Kamusta yung baka mo?
Nanganak na ulit, sir.
Oh, 10 baka
Oh.
Tubong-tubo yan.
na.
Nanganak na ulit ang baka niya, napalitan na.
Oh.
Nakatulog ako, pero dinig ko ang usapan niyo. <chuckles>
Oh, Ma'am Tina, ikaw nga bago tayo magtapos, ayan, kasi nga nagpapaalaman na kanina.
Oh, di ba?
Ano yung naging motivation mo para kumuha ng fifth element at isasacrifice mong ibenta yung dalawang baka mo? Ano? Ano yung, ano, para sa ano dito, sa lahat?
Ay, ay, ang masasabi ko lang sa mga nakikinig na baka may mababa pa kayong mga package o yung inyong mga elements na binili ay mababa pa.
Nagkasakit pa yun, sir, ha?
Ang masasabi ko lang ay mag-upgrade na kayo ngayon dahil ako ay naniwala, nagtiwala at nanatili, para na ako si Sir Danny. <chuckles> Nanatili ako dito sa company kahit marami nag-i-invite na ibang ano, hindi ako sumama kasi nakita ko talaga na matatag ang kumpanya. Kaya sabi nila, naririnig ko, ito na, ito na ang magpapabago sa ating buhay. Kaya hindi ako, gustong-gusto ko talagang bumili noon pero wala akong pera. Sabi ko, anong gagawin ko? Eh, ang laki ng halaga. Kaya tumawag ako sa kapatid ko, sabi ko, Ineng, ibibili kita, ibibili ako, kitang dalawa ibibili. Pero kailangan ko ng malaking pera. <laughs> Yun sabi ko. At sabi ko, ako'y pagod na, gusto ko na magretiro, <laughs> sabi ko.
<laughs>
Ay, yun, nag-decide ako, ibenta mo yung baka. Ayun, yun ay hindi na ipadaig dahil may GCash ako dito, hindi yun naipadala ng isang beses lang dahil hindi tanggapin ng isang bultuhan ng Sige, padala mo unti-unti at kailangan kung talagang bibili ako at ako'y sabi ko'y gusto ko nang umuwi at ako'y pagod na.
Yung GCash kasi masyado malaki. Oo.
Sabi ko, dahil ako ay kung hindi natatanong ako ay Kalahati ng buhay ko ay nasa ibang bansa.
Mm.
Kaya ito ay sabi ko, ito na ang pagkakataon ko na bibili ako, bibili ako.
Hmm.
Makikisabay ako, sabi ko. Makikisabay ako, sabi ko. Kaya ako'y bibili.
Hmm.
Ayun ang sabi ko. Kasi nga, katulad nga niyan, ngayon, dahil sabi nga, lagi sinasabi, maghintay, magtiyaga, maniwala, higit sa lahat, magtiwala tayo, maniwala.
Mm.
Kaya naniwala ako na sabi ko'y kung ano ang mararating ng iba, kung ano ang nakuha ng iba, makukuha ko din.
Makukuha mo rin. Yes.
Magtitiyaga lang ako at maghihintay.
<coughs> Mm.
Kaya ito na nga, noong sabi nila, wala na yan, sumama ka na sa akin, wala nang ano. Hindi ho, mananatili ako dito dahil ako na lang ang nag-iisa sa aming grupo.
<chuckles> Hmm.
Kaya ako na lang ang sabi ko, magpapatuloy ako kahit ako nag-iisa. Ay, kaya yun, salamat nga kay Sir Eddie. Sabi ni Sir Eddie, sumama ka sa akin sa Puyaters at ipapasok kita doon sa Puyaters. Kaya sabi ko, salamat naman at may nag-ampon sa akin. <laughs> Yun, kaya ako'y nakisabay ako nitong dumating na itong Fifth Element na ito.
<chuckles>
Kaya nag-decide na talaga ako noon na sasabay ako kahit ako'y walang hawak na pera, gagawa at gagawa ako ng paraan. Yun ang naging ano ko. Kaya kung kayo ay, kung sa mga nakikinig na may mababa pang package, i-upgrade nyo na at hindi kayo magsisisi dahil ako'y ginawa ko ang lahat. Binilhan ko ang kapatid ko, binilhan ko itong kasama ko, bumili ako ng, <chuckles> dahil nagbenta nga ako ng baka, binilhan, kasi nga naniniwala ako na kaya ito nga, naghintay lang ako, naghintay, nagtiyaga.
<laughs> Mm.
Ito na, hindi nawala ng size ang ating paghihintay, ang ating pagtitiyaga, pagtitiwala, at paniniwala.
Mm. Mm.
Kaya, yun. Kung pwede nga lang, Sir Anton, sabi ko nga, Sir Eddie, totoo sinasabi ko, ang aking wallet wala nang laman.
Mm.
<laughs> Kaya sabi ko, malapit na ang December, malapit na ang December.
<chuckles>
Kaya nung itong marinig ko nga itong ano, Magbibigayan na. Sige lang, magtitiyaga pa rin ako.
Oo.
Tiyaga ng naghintay ng napakahabang, hindi naman mahabang panahon.
Hmm.
Naghintay na nga tayo ng ganong katagal. Ito pa ba naman ilang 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 tulog na lang. Ilang kemot na lang at ito na talagang, ito na nga eh, nasa kamay na nga natin eh, inumpisahan na eh.
Oo, tama.
Kaya
Oo, hawak niyo na eh. Tama.
nagpapasalamat ako.
Humina signal mo, ma'am. Ma'am, humina ba? Ako ba humina o siya?
Hmm.
Nagpapasalamat ako kay Sir Eddie dahil ako ay kung saan ay ako'y naliligaw na wala na akong tamang ang daan ko'y paliko-liko na <laughs> dahil wala nang nag-aakay, walang nagagabay. Kaya yun, nagpapasalamat ako kay Sir Eddie, dinala niya ako sa Puyaters. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat dahil sa mga pag-upgrade, pagtuturo, natuto ako magtiyaga, natuto maghintay, at eto na nga.
Natuto ka rin magturo, di ba?
<laughs> Hindi pa naman sabihin na natin oho.
Oo. Natuto yan sa Team Puyaters na magturo.
Kaya eto na, yung ating pinagpaguran, yung ating pinaghintay, hindi na wala ng saysay.
Isipin niyo po. Mm.
Kaya sabi ko, yung baka ay mabibili ko pa. Sabi ko, maghintay laang, talagang maghintay laang, hindi lang isa, dalawang baka ang mabibili.
Mm. <laughs> Rancho.
Oh,
10, 10.
kaya ang bibilhin ko na ngayon ay rancho.
Oh. <laughs>
Oo.
<laughs> Yung pag-aalaga
Wow! Oh,
Bawal, bawal.
baka. Kaya yun.
<coughs>
Kaya yung mga maliliit ang ano, ang maliliit pa ang mga package, mababa, mag-upgrade na kayo at sigurado ang aking tuwa ay hindi talaga mapapantayan dahil
Pagsusugal ng baka. Oo.
<laughs>
eto nga sa nangyari nga sa akin, wala akong trabaho, kaya sabi ko, magpapasko pa rin ako na meron.
Oo naman. Siyempre, ang ganda nga ng blessings, ma'am eh. Isipin mo ah, for those who doesn't know, si Ma'am Tina po ay nag-battle din ng sickness. Napakahirap po yung nangyari din sa kanya. We could keep on praying for her, no? Nagdadasal para kami para sa kanya, no? Nakikip update kami kay Sir Eddie Onya, no? Kila Ma'am Laika, kung kamusta na si Ma'am Tina, no? And we're happy, no? Happy kami, Ma'am Tina, na nakabalik ka, na ito mo. Nagkalaman ka na ngayon, no? Bumalik na yung dating ano mo, gumanda ka pa lalo, parang nga bumata ka eh, no?
In God's grace, sir.
<laughs> Kaya ganun, ibibigay at bibigay yan sa atin. Unti-unti lang talaga. Yun nga, maniwala lang tayo. Kasi kami po bilang leader nyo, hindi namin kayo ipapahamak. Kung alam namin mapapahamak kayo, ganun din kami eh.
Ganun din ang mangyayari sa amin eh. Kaya hindi, kung nakikita nga namin, sabi nga na sa amin namin nila Sir Eddie, nakikita natin ito, dapat nakikita nila. Dapat maituro natin. Dapat makuha nila yung ano yung nakukuha natin. Kaya, yun na lang, malaking pasalamat ko rin, Ma'am Tina, no, napasama ako ng Team Europe, no. Talagang nagpaampon din ako dito sa Team Europe eh.
<chuckles>
Oo, talagang ano, eh, it so happen naman, ano, talagang mabait ang Diyos at pinagtagpo-tagpo tayong lahat. Nagkaroon tayo ng isang unity team na katulad nito na nagtutulungan ng bawat isa. Dito, walang sulutan. Nakita niyo po ba? No? Sa iba, oo.
Kaya nga po.
Dito, turuan. Ano ba yung alam mo? Ano ba yung ganito? Di ba? Hindi natin tinatago yung alam natin, yung diskarte, kung paano, no, inaalam natin, which is very good. Kasi yung hindi naman sa pag-ano, yung iba kasi ganun yung ginawa. Kaya tuloy nagkaroon ng mahigpit yung laban kasi hindi binibigay yung tamang impormasyon. No? Eh, yun ang mahirap eh.
Kaya nga po.
Oo, yun ang mahirap.
<clears throat>
Kaya yun, masaya kami, Ma'am Tina, no, sa'yo. At magiging merry ang Christmas mo, no? Magiging merry yan. Oo, magiging merry yan.
Masaya rin po ako, sir.
2023, 24, 25, and the rest. Lahat tayo magiging merry yung Christmas natin. Hopefully by next year, no? Mas masaya ang Christmas nyo next year. <laughs> Hindi rin natin alam, baka